Hey guys! Good morning to my vlog. Ito si Mami Shi.
Ay, hello. Shout out sa inyo at sa ano, shout out sa Sampaloc, Iquintos, Caloocan, Deparo, Family Cruz. Hello. Mwah.
Ito, shout out.
Hello po!
Okay, shout out.
<laughs> Paano ba yun?
Shout.
Shout out po sa taga Davao, taga Digos, taga Santa Cruz. Hello, Madlang Pips!
Kainat. Best friend sa ano ha?
Sa mga Iquintos dyan, shout out. Kay Mike Iquintos, yung artista.
Oh, shout out.
Taga sa amin yan.
Oh. Oh.
Oh, ayan.
Shout out. Shout out to. Shout out. Sinong kilala mo? Hi to my vlog.
Hi, hello!
Oh. Sino yung shout out? Sino kilala mo?
Shout out ko. Oh, loves ko na lang.
Dali. Ah, baka mahal ka nun. <laughs> Oh, shout out ka. Hi to my vlog. Sino yung shout out sa Pinas?
Shout out sa mga pangit.
Oh my God, kapangit. Oh.
May nagbigay ng saging.
Shout out sa Pinas. Sinong kilala mo sa Pinas? I-shout out muna.
Ay, meron kami saging.
Oh, hi to my vlog muna.
Ay, saging.
Hi to my vlog muna. Oh, sino shout out mo sa Pinas?
Hello, andito yung magaganda.
Shout out ang mga pinsan ko't mga kapatid sa Pinas.
Eto, taga ano, ano ba yan?
Hello.
Ano ba yung lugar mo?
Ito kami.
Isabela.
Isabela.
Oh, layo.
<laughs> Sa Nueva Ecija. Kumusta kayong lahat yan? Ay, ikaw.
Baka may kilala kayo.
Tagtag. Tapos na po kami eh.
Kami
Ay, ang bilis
Sa
ano, oh,
naman.
mga boys ko.
sinabi ko na nga lahat.
<laughs>
Mga single yan, mga single.
Sa mga anak ko, sa mga pamangkin ko, saka sa ano, mga kapatid ko dyan, ha, kamusta na dyan?
Sa mga lalaki ko sa Pinas, kumusta na kayo?
Family Cruz and Relenias Cruz.
Ako, mga lalaki ko sa Pinas, ha? Meron ba talaga?
Papasa ko yan sa ano, group chat namin, ha.
Oh, kaya nga, ano, i-shout out mo lahat, i-shout out mo.
Ah, lahat kayo dyan, kamusta kami mabuti dito?
Oh. <laughs>
Ah.
Sino i-shout out mo sa Pinas? Hi to my vlog. Sino i-shout out mo sa Pinas? Wala. Wala i-shout out sa Pinas. <laughs> Wala sa i-shout out sa Pinas. <laughs> Yan. Hello guys. Anong tawag ito?
Ay, anak mo na diri ut, nagsuk ba?
Gani, wala gani. Open, magpapabalon kami guys. <laughs> Oo, ala, tanda nyo to. Tanda nyo to guys. Ito, plastic balloon.
Ilan dyan na sila, uy.
Palungas na, palungas na. Ate, sabay tayo. Dali.
Dapat ang tuwero. Pabili akong tuwero.
Magpapa, ano kami.
Kana.
Magkano?
Oh.
Ay, mura na yan.
Oo.
250.
Ayan.
Halika, dali. Magpa-plastic balloon tayo.
Ate Sherry ka na dito.
Dali.
Huwag ka na manghingal-hingal dyan.
Halika dito. Ay, ate, pumasok ka sa camera.
Paano mabuksan to, teka?
Pumasok ka sa camera para mapasok ka.
Yan.
Dito.
Sige.
Dali, dali, konti.
Lagi akong bumibili nito noon.
Ako nga din eh, di ba?
Halika dito, banda.
Oo.
Wala, wag mo nang bayaran.
Ay, hindi pwede.
Hindi pwede pagka nagpabili, babayaran.
<laughs>
270.
Sa boyfriend ko yan, hindi yan sa akin.
Oo.
Kailangan pag galing sa boy, pagbibigay ko sa boyfriend ko ay
270. 270.
Ba't konti lang ang lumalabas?
talagang,
Kaya nga eh.
di ba Ate Lani, no?
Dapat madami. Hindi ako sanay na hindi konti lang lalabas. <laughs>
<laughs> Ano, iba na yun.
Eh, hindi ano. Si ate.
Ba't ayaw lumabas, Han?
Ay, kasi natuyo na siya.
Dapat marami ang labas.
Matigas siya eh.
<laughs>
<laughs> Ate ka hindi ka, ate ka Amy, ah. Bata pa yung katabi mo, ah.
Parang iba-iba yung ano.
<laughs>
Tingnan mo,
Uy!
Ay!
labas na to, kakaiba din.
Halika na!
Kakaiba din ang labas. <laughs>
Balik.
Oh, total. Ang lakas ng labas, oh.
Pero naka-crystal siya, ah.
Ang galing ng labas kay ate.
Fairness.
Sige, papanuhan tayo ng balon ha. Sige,
Mm.
Halika
wait lang.
Ang tigas nito.
dito, ate.
<laughs> Ba't matigas?
Tigas nga.
Mm.
<laughs>
Ba't ang tigas?
Mm.
<laughs> Ay! Nahulog!
Hindi ko nasisipsip, hindi hihipan ko na lang, okay?
Lang. Ba't ang tigas? Maputok kaya tayo? Makakabalon kaya tayo dito? Makabalon si ate. <laughs> Ay lang. Anuhan na palakihan ha?
Oh, diba?
May palakihan kaya to.
Ah! Ah!
<laughs>
Ba't sa akin hindi?
Mm. Ay, yung pangalan nyo.
Ba't sa akin puro putok?
Ala, umimpis agad. Ang tigas niya, no? Ah, ang dali na pala po. <laughs> Magkabeke kayong dalawa. Ayun! Kabeke kayong dalawa dyan.
Bakit sa akin hindi?
<laughs>
Bakit hindi sa akin?
Ang hina mo eh, ang unti lang naman yan. Eh, kulang yan. Dagdagan mo. Hala, umimpis agad. Sinasina na agad.
Bakit ate? Try usab lahi. Bukas na yung isa. Ate oh.
Ang tigas.
Ba't ang tigas te?
Oo, ito meron pa sa akin, no?
Huh!
Simutin pa.
Aga-aga ang ano ng hininga natin ito. Kasi ang...
Naka-video ba?
Oo.
Ala! <laughs>
Ba't kasi ang tigas? <laughs> Ayaw pang lumabas. <laughs>
Ito nilabasan na, oh.
Ha?
Hmm. Ayan, ayan, ayan. Ayan, malakas na labas. Sige pa.
<laughs>
Hindi, hindi. Bakit kasi?
Ah.
Nasa, kayo.
Hanggang sa makapaputok tayo ha.
Talaga.
Hanggang sa makalaki tayo ng putok ha.
<laughs>
<laughs> Kakaiba yun. Ito.
Nagpaplapaputo kami plastic balloon. <laughs> Mga bata, eh, no?
Saan niyo nabili?
Si, nagpapa-plastic balloon kami.
Saan niyo nabili?
Ah! Ah, supot!
Kulang. Kulang ibig sabihin Ate Lani, kulang.
Supot!
Damihan mo daw.
Ay, hindi talaga siya eh.
Mm.
Here's my bayad. Thank you.
Mm.
Ate, may isa pa. Try mo.
Mm.
Sige, kayo na lang.
Marunong ka ba?
Mm.
No. Hindi ako marunong sumipsip at saka ano, humipan.
Mm. Ayan.
Ay, hindi talaga, kanina pa ako dito eh.
Yan.
Ay, supot!
Lisa.
Mm.
Hindi sa akin.
Duko.
Maliit.
Ah!
Ay, puro supot.
Masarap siya.
Hindi maganda ang plastic balloon nila dito.
Ang tigas.
Yun lang yon.
Ano ba yan? Puro supot?
Pero sa atin, ang sarap, no?
Supot.
May butas to.
Tsaka matibay yung plastic balloon sa atin. Di ba? Pag hinipan mo eh, lalaki siya, di ba?
Oo, iba. Mm.
Ay, supot.
Saan ang ano rito? Parang may butas.
Ay, hindi talaga sa akin. Hindi.
Ay, puro supot naman. Ano ka ba? Bakit? Anong pagka-problema mo?
Ano?
Ay, supot. Supot, supot.
Hmm?
Wala pa si Lisa Michiki.
Wala pa.
Ah, ate, tingnan mo, napapalaki ko.
Ay, lumaki siya. Ay, ang galing mo.
Ay, Lisa!
Ay.
Butas, oh, butas!
Lisa!
Ayun, oh!
Ay, tingnan.
Ayun, oh!
Yung sabi niya eh.
Ay, kailan pala lalabas nila.
Ay, hindi talaga siya sa akin. Ayaw niya. Ayaw kanya mo.
Oha! Wala, mga supot yan.
Flor!
Ayan na, boom.
Hiya, Flor! Eh, ano to, paano to, Flor? Bakit pinapainit pa yung ano, nag-order ako ng damit? Ano yung mga
<laughs> My God!
Ano, libak na po sila.
damit?
Libak na po sila.
<laughs> Bye guys, walang katutunan to. <laughs>